Hello guys! Welcome to my mini vlog. Sa araw na to guys ay naka-schedule ang maintenance ng pagpapalit ng aming metro ng tubig. Konting info lang po, every 5 years pinapalitan po ang ating mga metro. Ito po ay libre at wala po tayong dapat bayaran. Maaari po kasing magkaroon na ng mechanical defect ang metro kapag lagpas na po ng 5 taon. At ayan na nga guys, at sumirit na yung tubig. Natanggal na yung dating metro. Huwag mag-alala guys, yung mga sumirit nga palang tubig ay hindi naman kasama yan sa ikot pa ng metro dahil hindi pa nga naikabit yung bago. Paumanhin nga po pala sa mga kuyang gumagawa na napasama po talaga sila sa video. Curious lang po talaga ako guys kung paano pinapalitan yung metro ng tubig. Para po ma-share ko din po sa inyo, sa aking mga followers at mga viewers po. Para po pagka may kumatok na sa inyong bahay na mga nakakulay asul, ay may idea na po kayo kung paano to ginagawa. At ayan na nga guys, at natapos na ang pagpapalit ng aming metro. Salamat po sa panonood! Sana po ay may napulot kayo kahit konting kaalaman dito sa aking video ngayon. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!